It's the final countdown. Tudududuut. Tududududuut. <laughs> Hello mga kabisdak! Welcome back sa ating vlog. Today is January 28. Tomorrow na yung New Year, guys. Lunar New Year, Chinese New Year, or Seollal in Korean, Seollal. Ang New Year po ay Seollal. Tomorrow na, 29. Ngayon is 28. Magbabakbaka na tayo ngayon sa kusina. At tayo ay papunta na sa bahay ni Biyanan. Ay, Ginoo ko, katugnaw. Kahapon pa po ito, nag-snow. On and off ang pag-ulan ng snow. Tumitigil siya. Tapos, ano naman, nag-snow na naman ulit, guys. So, ito ang pinaka most anticipated dito kasi sa Korea, guys. Yung mga minori talaga ang nagluluto. May ibang pamilya, especially sa city, hindi na sila naghahanda. Bumibili na lang sila. Pero traditional man itong aking biyanan, makaluma man itong tao sa biyanan. So, kami yung nagluluto. Ako yung nagluluto, tapos tinutulungan ako ni Daddy Insoy. Yun po ang maganda kasi hindi ako pinapababayaan ni Daddy Insoy. Oh, speaking of Daddy Insoy, nandito na siya. Nagmaoy na ba ni kahapon? Kasi yun nga, yung ating truck, ikikwento ko na lang sa inyo, no? Siguro ikwento ko sa inyo sa previous vlog or sa this vlog tungkol sa ating truck. Junguya! Dali! Hindi nag-gloves tong batang to. Naninigas na itong ano niya, kamay. Dali! Sus, para man yung tigulang. Uy. Nagasungkod eh. Ginagaya niya yung kanyang lula. Nagasungkod-sungkod na. Kaya sa, naninigas na yung kamay mo. Dali. Pali, duruga. Pali, duruga, duruga. Pali.
O, di ba sabi ko sa inyo eh, hindi kami kinakausap, pati si Little Insoy, wala talaga siyang kaimik-imik sa aming tatlo, ni Biyanan, ako at ni Little Insoy. So ito na mga kabisdak, ang una kong ginagawa is itong polak, itong Alaskan polak, dried polak yan mga kabisdak, ay hinuhugasan ko po, mamaya papakita ko sa inyo. Tapos yung karning baka natin, binababad ko sa tubig para lumabas yung mga dugo.
Din.
Tapos yan mga kabisdak is ito spinach, yung brown kanina na parang pansit ay ano yun mga kabisdak, yung pako mga kabisdak, pako or yung fern. Ito naman is mung beans. Tapos ito may isang klase din ng isda, yan, hindi ko lang alam anong pangalan yan. Ito is fish fillet.
Yan, tapos ito naman is pork. Kailangan kasi may isda, may karne ng baboy, may baka, at may gulay. Kailangan tatlong klase ng mga gulay at tatlong klase din ng mga karne. So, kaya meron tayong beef, pork, and fish. Tapos, 3 klase ng gulay, spinach, mung beans, at yung pako. Tapos, may tofu din tayo. Ako po ang nagluluto dito sa mga karne at gulay. Pero si Daddy Insoy, siya ang nagluluto. In charge po siya sa mga chon, yung mga fried foods. Every year, Thanksgiving and seollal, ito po talaga ang inahahanda nila. Wala na pong iba. Hindi ka po pwede maglagay dyan ng ano guys, kung ano-ano. May required talaga sila na pagkain para sa kanilang jessa, sa kanilang yung ilalagay sa altar. Kaya for 7 years ay na-memorize ko na kung ano ang lulutuin at kung paano siya iluluto. Nung first time ko pa dito mga kabisdak, tingin-tingin lang ako kay Binan. Tapos tiningnan ko talagang maigi itong pulak natin kasi minsan may mga uod yan mga kabisdak, kaya tingnan mong maigi oh, kung pwede magdala ka ng magnifying lens, char lang. <laughs> Tapos hugasan mong mabuti, tanggalin mo yung ulo kasi hindi man natin yan gagamitin. Pero hindi namin itatapon yan dahil kapag kimjang na yung gagawa kami ng kimchi, masarap po yan. Ang ulo niyan is papakuluan ng tubig, tapos yung pinakuloang tubig gagamitin naming sauce para sa kimchi. Ayan, masarap, masarap yan mga kabisdak. So ang ginagawa ko, nilinisan ko yung mga pulak, tinatanggal ko yung mga kaliskis, kinakat ko yung kanilang mga fins. Yan. Yung mga ano ba sa Tagalog ang fins, palikpik. Tapos yung buntot, kailangan mo yung tanggalin. Kailangan malinis siya mga kabisdak at isa puso mo talaga ang iyong pagluluto. Oh. <laughs> Dahil mga alay man ito ng mga pagkain, iaalay po natin yan sa mga namayapang mga ancestors nila Daddy Insoy.
Hindi
Hindi lang po ito pang display-display, ito po ay mga food offerings. At may nagtatanong sa atin kung kinakain ba daw namin yung mga food offerings namin na yung inilalagay namin sa altar. Yes mga kabisdak, kinakain po namin yan.
Good
Mood na po ang ajuma, kaya may pa-intermission number na po ako. Kagabi na nailabas ko na yung puot ko sa damdamin tungkol sa nangyari sa truck. <laughs> Pero si Daddy Insoy wala pa rin. <laughs> Masakit pa rin ang kanyang puso. At <laughs> si Biyenan ay tumutulong din siya mga kabisdak kung alin yung mga hindi mabibigat, yung kaya niya, yun po ang kanyang ginagawa. Kanina is nag-ano siya ng mga fish fillet, hinugasan niya tapos pinapatpat niya sa table napkin para mawala yung mga tubig. Kasi piprituhin man yun mga kabisdak. At ako is yung ating mga spinach, pinalambot ko lang sila for a few minutes tapos iba-blanch, tapos titimplahan ko mamaya. Same with the mung beans and the pako. Ganyan, ganyan lang din na proseso mga kabisdak. Ay iba pala itong pako kasi after kong pakuluan ang pako para lumambot is igigisa ko na naman siya para manuot talaga yung lasa ng toyo at ng mga seasonings. Unlike dito sa mung beans at sa spinach is iba-blanch ko lang tapos timplahan. Yun lang po ang kaibahan nila mga kabisdak. O tingnan nyo ang ating beef, o lumalabas na yung kanyang mga dugo. Pagkatapos kong pigaan yung na-blanch natin na mga spinach is titimplahan ko na siya ng mga dinikdik na tinabawang, sesame oil, thinly slices ng mga spring onions mga kabisdak, tapos seasoning. Huwag nyo din kalimutan lagyan ng asin, iodized salt para mas ano guys, mas madali siyang matunaw, iodized salt. Tapos ground sesame seeds. Yan lang po mga kabisdak, and then mekos-mekos lang. Mas maigi kung gagamitin mo ang iyong hands. <laughs> Kamayin mo mga kabisdak para mahalo talaga siya, no? Yung mga ingredients na ginamit nating pantimpla sa spinach ay same rin sa mung beans at sa mga pako natin. So ito na, pinirito na ni Daddy Insoy yung ating mga squid yan. Ano yan guys, calamares, pero hindi man mapurmang calamares dahil nahiwa naman yung, <laughs> hindi ba siya round ba? Kasi nahiwa na yung ating, nabuka na yung tiyan ng ating squid.
Pag
Pagkatapos kong timplahan ang mga gulay ay ilalagay ko siya sa mga containers, palalamigin at ipapasok ko sa ref dahil kinabukasan pa po natin yan gagamitin. Dahil sa Wednesday pa man ang Lunar New Year, that means sa Wednesday pa po tayo mag-jesa-jesa.
sa
Naghanda na rin pala ako ng sauce para sa ating pork. Parang adobo style ang aking gagawin mga kabisdak. Hindi naman ako inaano ni Biyanan kung paano siya lutuin. Ano lang, basta maluto siya mga kabisdak. At ang pinaka-importante is, huwag mong lagyan ng chili flakes or chili powder or chili paste. Dahil hindi pwedeng lagyan ng pula ito mga pagkain na ito mga kabisdak. Walang carrots, walang pula-pula sa altar. Walang, it means walang carrot, chili powder, or ano pa ba ang pula? Tomato sauce, oh, hindi po yan pwede guys. Yan po ang rule dito sa bahay nila Biyanan. Ewan ko lang sa ibang bahay kasi may nakikita ako na naglalagay po sila ng japchae sa kanilang mga food offerings. So iba-iba po mga kabisdak, iba-iba ang kultura at tradisyon every bahay. <laughs> So tingnan nyo si Daddy Insoy. Kantahan ko na lang si Daddy Insoy ng meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Grabe kalungkot talaga niya mga kabisdak. Tulungan niyo ako part 2. Meow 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 meow. Meow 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 meow. Grabe, ganyan siya mga kabisdak kapag na broken hearted, oh. Kasi hindi kami nag-after sa pera, no, yung ano bayad or renta, hindi mga kabisdak. Ano is, na sad lang si Daddy Insoy, ako din nalungkot kasi hindi namin akalain na ganun sila ka abusado, na ganun na iniisi-isi lang nila kami, parang wala silang respeto sa amin. Yun po ang point mga kabisdak, sinira po nila yung aming tiwala sa kanila. Kasi ang pera, pwede naman natin yung kitain, pero yung nawalang respeto at nawala na tiwala is never na yang maibabalik. Siguro maibabalik pero ano guys, mahirap at it will take time, o di ba? <laughs> Hugot. Siguro ngayon yun lang po nakita si Daddy Insoy na sad, no, na malungkot, o hindi siya makwela, walang rap, <laughs> walang mga jokes.
yarn
O, binibigyan ko lang siya ng time and space. O, mamaya mga kabisdak ay babalik din yan sa normal.
kay lilipas
Lipas lang man ang lahat. Kung malungkot kayo, sad kayo, broken-hearted kayo, ay lilipas din yan mga kabisdak. Kung nadapa man kayo, ay okay lang yan. Bumangon kayo ulit. O, may second chance pa. At least ngayon, lesson learned na namin na kilala na naming lubusan kung ano ang ugali ng aming kapitbahay. Yun po ang importante, no? At ayan si Biyanan, binubudburan niya ng mga asin ang mga tofu kasi piprituhin din yung tofu mga kabisdak. Si Biyanan is medyo nakasense na siya. Nagtanong siya sa akin, bakit hindi nagsasalita? Bakit hindi ako pinapansin ni Insoy, ni Sunsamok <laughs> ng anak niya? Sabi ko, nag-away. Hindi ko sinabi kay ni Biyanan na ang rason, ang sabi ko lang, nag-away kami kagabi Biyanan kasi nahubog man yan. Palagi mang hubog, kaya inaway ko. Hindi ko na sinabi. O ayan na! Sa pag-vlog-vlog, sa mga video-video, muntik ka nang masunog ang ating ano, pork chop na parang pork adobo na hindi ko maintindihan.
<laughs> So natapos ko nang prituhin yung isang buong isda at itong mga dried pulak natin ay i-escabeche ko siya mga kabisdak. Parang yung sauce niya is may kahawig sa ating sweet and sour sauce na yung escabeche nga. Balik tayo kay Biyanan, hindi ko po sinasabi yung tungkol sa truck, baka ma-stress din siya ba kasi ano nga, tigulang na, matanda na si Biyanan, hindi ko siya, ayaw kong bigyan siya ng mga stress-stress. At <laughs> dahil kapag malaman niya ni Biyanan tungkol sa aming kapitbahay at tungkol sa ginawa niya sa aming truck, ay nako, susulungin niya talaga doon sa bahay ng ano, aming kapitbahay. Pupunta talaga yan at magawalwal <laughs> dyan siya. Ay, nasisermonan talaga niya yung aming kapitbahay ba? So, hindi na lang namin sinabi para wala nang masyadong gulo.
At ayan mga kaibigan, ang ajuma ay nagtry, nagda-moves po ako. Uy, <laughs> nagtangka po akong kausapin siya ba or nagpapansin ako niyan pero wala, uy. Hindi, ang sabi ko, ay, ang sarap-sarap na pala niluto mo. Ang galing-galing mo naman magluto, Daddy Insoy, pero wala, uy, hindi ako pinansin. <laughs> Naluto na lahat ang mga chon ni Daddy Insoy mga kabisdak. Chon means mga fried foods. Yan yung tofu, yung calamari, itong fish fillet. Meron ding mung beans pancake mga kabisdak or noktochon ang tawag nila dyan. At yung meron din yung tinuhog sa sticks. So at ang ating mga isda, luto na rin. Yung pork natin, dalawang klase ito ng isda mga kabisdak. Yung beef is mamayang gabi ko pa yun. Pakukuluan ko kasi yun mga kabisdak ng 3 hours. So mamaya ipapakita ko sa inyo. Si Daddy Insoy mga 4 o'clock, isinundo na po siya ng kanyang kaibigan kasi pupunta yan doon sa bahay nila yun si Upa. Magtitipon-tipon po sila. Umuwi kasi yung mga kaibigan niya, yung mga childhood friends niya mga kabisdak na kabarangay namin. So yun, malalasing na naman yun. Makikita nyo mamaya ha. <laughs> So kaming tatlo lang po ang naghapunan sa bahay ni Brennan at dito rin kami matutulog ni Little Insoy. Kaya dinala ko na po ang aking mga gamit. And then after ng aming dinner ay nagbalat kami ng mga chestnuts. Yan, last year pa po yan na chestnuts mga kabisdak. Bigay sa amin ni Hubog Boy at yung iba dyan is na pinulot lang ni Bianan sa gilid-gilid ng karsada. <laughs> Ayan. Tapos babalatan, hugasan at isi-serve natin yan. Isa yan sa mga food offerings natin mga kabisdak. So sabi ko kay Bianan, mag-contest tayo Bianan kung sino ang makauna, sinong mas madaling matapos ah. <laughs> Kasi iba man yung way ng aming paggamit ng kutsilyo mga kabisdak. Ang Korean way at Filipino way ay magkaiba po. O ipapakita ko na lang, i-explain ko sa inyo next time ha.
Nag-request si Bianan na prituhin ko daw itong malaking kamote at ako ay masunuring bata man tayo ay dali-dali kong <laughs> pinirito itong kamote. At ito na, gaya ng sinabi ko, every now and then pinapalitan ko po yung tubig na pinangbababad sa ating beef at mamaya is ano, papakuluan ko na yan, papalambutin ko na yan mamaya mga kabisdak for 2 to 3 hours, ganun, sa napakamahinang apoy. So ayan na mga kabisdak, ginamitan ko ng peeler ang ating kamote pero ano, nahirapan ako sa kalisod. So yan, Kinutsilyo ko na lang. Binabati ko po ang ating mga solid kabisdak viewers na laging nanonood ng ating mga vlogs. Thank you so much mga kabisdak. Hello kay Ma'am Perfidia de Guzman from Binangonan, Rizal. Thank you so much for always watching, Ma'am. Sir Manny Bilbes and family from Quezon City. Ma'am Maricel Bohol from Catarman, Northern Samar. Belated happy birthday kay Ma'am Jeannie Villones last February 1. Belated happy birthday, Ma'am. <laughs> Shout out Rodeline and Raymond from La Union. Shout out sa Magaysay family from Poblacion Dueñas, Iloilo, and Libong, Panglao, Bohol. Shout out Ma'am Celia Neri and Ma'am Lotte de Mapilis from Tagaytay. Medyo madami siya mga kabisdak kaya inabutan ako hanggang 10 o'clock. <laughs> Joke lang. <laughs> At 10 o'clock ay ito na. Pinalambot ko na yung ating beef at maghihiwa na din ako sa ating mga ingredients for japchae. Ang japchae natin mga kabisdak bukas pa ng early morning ko siya lulutuin. Pero para mas mabilis tayo kinabukasan ay yung mga ingredients na hihiwain ko na gaya ng carrots, yung kanyang white onions, at ano pa ba, red and yellow bell pepper. And then, dumating na ang nahubog na Daddy Insoy.
라라라 라라라.
Ata.
아,
Pasalubong isa.
라라라라 라라라 라라라. 아, pasalubong 있어. Pasalubong. 영어.
무슨 pasalubong siya?
아이, 몰라. 지금 뭐 연씨가 줬어. 이거 연씨가 줬어. 이거. Pasalubong. 왔다.
정우야.
사랑해.
Good mood na ulit ang Daddy Insoy dahil nalasing man ah. <laughs> Dahil na-meet man niya yung kanyang mga friends, so naisabi niya yung kanyang mga sama ng loob, yung mga problema niya. So ayun, nakakatulong din talaga ang mga kaibigan guys, yung may mapagsabihan ka ba, may mapagkwentuhan ka sa iyong mga hinanakit. So ayun na, so dito tayo matutulog sa bahay ni Benan. Ako lang at si Little Insoy, si Daddy Insoy ay doon po siya matutulog sa aming bahay. And that's all for today's video mga kabisdak. Thank you so much for watching. See you on my next vlog. Ingat lahat. 새해 복 많이 받으세요. <laughs>